Bunot, bunot. Oh. Ano, ha?
5 seconds.
Ano, ah?
The enemy reaches the battlefield. Smash.
Ano, ano, ha? Ano? Ko-comment ka, ko-comment ka, Aldos? Kinuha mo kasi hero ko eh. Ha? Kinuha mo kasi hero ko eh. Ano man? Ay, nawala. Nawala yung cam ko ah, cam ko ah. Ba't nawala? Ito na naman, ito na naman. Ito na naman si Kad. Oh, di ba nawala na naman yung kan natin? Ano naman yung pinoproblema mo, ah? Pinoproblema mo. Itong Elgato na to, napakasira ulo din, no? Oh, anong ginagawa mo? Ba't wala na, pre? Wala na, hindi na makita. Pisting yawa, men. Oh. Connecting daw, pero hindi naman, wala naman lumalabas doon. Abaw, kalitsugas, liti. Ala, ba't nawala? Ano nangyari? Anong nangyari? Ay, gagi. Ito pala, oh, gagi na yan. Baka. Ah, putang ina, nagkakan. Anong nangyari na naman? Nawala na naman, pre. Gago na yan. Saan ka na? Oh, hindi makita, pre. Oh, nandito, pre. Puki na. <laughs> Yawa, pre. Sorry, sorry. <laughs> Ilabas mo yung yawa ka, kulang ka sa ligo ni Mal. Ano nangyari dito? Kailangan ko yata restart. Ano nangyari? Putang ina, men. Kailangan ko restart yung kan ko. <laughs> Restart ko muna yung stream ko, pre. Putang ina. Yawa. <laughs> Putang ina, yawa.
Soon you'll see me come out on top again. Huh? The fire!
Boses ko nandito mamaya. Sorry, sorry. Yawa ka. <laughs> Huwag niyo marinig yung boses ko. Okay, nice, nice. Nice, nice, nice. Buwisit! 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 Buwisit talaga ka! Buwisit kang hindot ka! Animal! <laughs> Yo di punggol, itsugas, igit sang manok nga pula. <laughs> Sorry mga pre, na-DC tayo. Yo di punggol, yo birada, linti. Nagkakan kasi, nanood kasi ako kanina ng Boldy, kaya siguro na nagloko yung PC ko, kaya ganun.
Pero siyempre, tank Layla tayo eh, kaya mahirapan sila sa atin, pre. Pag tank Layla kasi, talagang mahirapan to sila, pre.
Aspirant.
Alam niyo naman siguro, di ba? Oh, ano. Oh, tapos, oh, ano, patay ka na, oh.
Target acquired!
Oh, di ba? Oh, ano, ah. <laughs>
Enemy has slain the turtle.
Di ba?
Your team destroyed.
I remember the day.
We aspirants are the protectors of all humanity.
Oh, di ba? Oy! Oh, di ba?
Enemy has been slain.
Kaya kay kalakas magtank. <laughs> Patay yung core. <laughs> Di ba?
Your team.
Ay, gagi na yan. Ay, tragis na yan. Hiniwa yung itlog ko. Sorry.
Happened.
Wait lang, buwisit kasi yung kanatin. Nagka-problema yung PC natin. Ang bantot namin linti ng yawa na yung tsuga. Di tsuga siya linti. Kako rin mau ka. Pero sige lang. Pinapakitaan ko sila ng tank Layla dito, pre. Alam niyo naman siguro, di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Wala kasi, nagloko kasi yung PC natin, pre. Nanood kasi ako kanina ng UGs. Ay, tapos yun na pinasukan ng virus kaya nagloko yung PC natin. Di ba?
Our turret has been destroyed.
O, di ba? O, dito, pre.
Soon you'll see me on top again.
O, dito ako, ha.
Fire!
Sige lang. Kasi alam niyo naman siguro mag-tank Layla, di ba? Pag tank Layla kasi.
The Enders are freaking me out
<clears throat>
Initiate retreat.
with their ugliness indeed.
O, ano? O, ano? Ano? O, ano? Pasukin mo nga, pre.
One shot fired, one
O, ano, sipa-sipa pinagsasabi mo dito, pre. Ay, kaya lang, putang ina, may binanatan talaga. Gagong tanga, binabanatan ako. <laughs> Sige, pre, palakan niyo, pre. Lagot kayo sa akin mamaya, sinasabi ko sa inyo. Sos Mariusep.
right?
Oh. Kita mo? Kahit anong gawin ko, pre, mananalo, pre. Ito, pre, panalo na to, pre. Ha? Kung hindi lang talaga ako na-DC, ay, so sinusumpa ko.
Face
Oo, di ba sabi sa'yo eh.
it doesn't mean
Napakakumo yung mga biran. Oo, tapos.
War down.
Oh, no, no, sipa, sipa. Eh, <laughs> ubos.
Kill.
Ubos yung itlog nyo, mga animal. Okay, palakan mo, pre. Ayun, walang life, oh.
Boom!
Godlike.
Ay, grabe naman si Moskov! Baka pinasukan siya ni Ganpre, ni Thirdy, no? Grabe. Sturdy user yan, eh.
Back up. Your team destroyed a turret.
Ano? O, tara na, tara na. Ba, kan muna tayo. Ups, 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 ups! Yabang ang puta. Ala, niyayabangan! Ala ko! Umiyak na si paring kano, sisiyo mamaya. Abo, umiyak na si Sako.
Usually train on my
Umiyak na si Sako. Umiyak na si Sak. Umiyak na si Sak. Grabe. Grabe naman. Umiiyak na si Sak. Sino ba nagpaiyak kay Sak? Ah, baka si Moskov, sinaksak ng kano.
There's no
Sinaksak ni Moskov ng kanya, ng ano yon, ng spear. Ay, ng sibat, no? Sinibat. <laughs> Batay may kata na, be.
I'm just walking around.
Kala ko ba magaling ka?
Don't want to join them.
An enemy has been slain.
Abay! Oy, away na, ay, gayong nag-aaway sila, oh, nag-aaway sila, oh. Di are cry. Oy, oy.
Your turret is under attack.
Ops, ops, ops. Ayun na naman, oh.
I know.
Ayun na naman, oh. Naku, patay kang bata, kakulong ka na. Anong gagawin mo? Dito ka pa talaga dumaan. Surprise, baby.
Humanity is always on the winning.
Ay, naku, baby. Wala na, baby. Wala na, baby. Takbo na, baby. Wala pa kawases, buisit!
The best aspirant is right in front of you.
Andito yata, pre. Ay, ba, mapasipa-sipa ka pang yun, punggol ka nga kulang ka sa ligo. Mapasipa-sipa ka pang linti ka.
Target in sight.
Wait lang, wait lang. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Sipa, sipa. Aba, may mga pasipa-sipa na nalalaman, no? Putragis. Sipa, birada, pre. Ayan na. Ayan na, pre. Pak, pak, pak. Uy, grabe naman yan. Grabe naman yan. Sige, pak. Pak. Ah, siyempre, tayo tank, pre. Tayo takbo dito, pre. Eh. Eh.
Training tests are just easy.
<laughs> Asa pa may mga kulang mo sa ligoy, mga gamay mo itlog.
Killing spree.
Diba? Eh. <laughs> Ay, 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 pag-ibig. Uy, ay, ay, ay.
Killing.
Eh. <laughs> Diba? Ang lakas ko, pre. Ah, ang lakas ko.
Destroyed a
Kita mo? Sila nahirapan pero ako easy-easy lang dito, pre.
I usually train
Diba? Napakasimple lang mga parak, putang ina.
Destroyed a turret.
Kita mo yan? Basic na basic. Siyempre, uwi muna tayo kasi tank tayo eh.
Come out on top again.
Mas maganda siguro kung mawin natin karaya sa amin para wala nang uwian, no? Mas maganda siguro yun, no? Mas maganda nga, sinasa. Oy, Mike James, shout out sa'yo, Mike James. James, Mike, Mike, James.
Alam niyo si Mike James, pre? Ito si Mike James, si Sad Boy. Ay, si Sad Boy ako naman, oh. Wala na si Mike James, sorry. Okay, dito tayo. Taas, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Ups! Ups, ups, ups! Siyempre, tank tayo, pre. Hindi naman tayo takot dyan. Sila lang takot sa atin, pre, kasi matigas yung bitlog natin, eh.
After all, the aspirants are the protectors of all humanity.
Kahit anong gawin nila sa tank Layla ko, pre, talagang matigas to. Oh, kita mo yan, wala sila.
The Enders are
Punta nga natin sa taas, tayo na pupunta doon, di ba?
indeed.
Hindi yung tayo yung, ayan oh, example yan oh. Tara, tara, punta natin, pre.
Good! Target in
Oh, di ba? Ganun kasi pre, yan pre, oh. Oh, di ba? Yan, oh, ubos. Oh, di ba? Ubos! Ubos, men! Ubos!
Get forward!
Ah? Ubos, pre! Ah? Ano? Ah, gusto niyo ng tipi-tipi ko, ha?
The training tests are just easy peasy.
Your team destroyed a turret.
Oh, ano, ha? Wala talaga, pre. Ubos. Ubos talaga. Ubos talaga kayo sa akin, men.
Huh?
Sinasabi ko sa'yo, pre. Ay, ay, gagi, binanatan ako. Sira ulo ang puta. <laughs> Binanatan akong tatanga. Ay, nako.
Looking around. Fire!
Kulang mo sa ligo. Nako, patay. Gaga. Ba't mo pinasok? Ba't mo pinasok? Oh. Gi. Tigas po totoy, pre. Sipa ka tuloy, pre. Pre, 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 pre. Gi, pre. Akala niya siguro kaya niya ako, no? Mga ulul. <laughs> Sus! Kamu pa eh! O, di ba?
Pretty is always on the winning side.
Oh. Ano na? Sus! Kung patigasan lang ng puwet, Layla lang malakas! Di ba? O, siyempre, doon tayo sa gilid. Ayan, o. Wait lang, ha. Wait, mainit. Mainit na kape. Wait, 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 wait. O. Dito tayo sa, ano. O.
I told you my secret place, just on a whim.
O, o, ano. Hindi ako makatipi-tipi. Ang pangit ng tipi-tipi ko, eh, oh.
It doesn't mean anything.
O. Ano, ha? Kaya niya ako, oh. Oh.
It took me ages to perfect my battle suit.
Oh. Oh, ano, ha?
Right?
Oh, oh, oh. <laughs> Ay, sus!
There's no time for fear now.
Wa mo! Birada sa akin, oh, Layla! Oh. Oh, try. Oh, ano, ha?
Of course people pay attention to me.
Oh, tapos. Oh, tapos, oh. Oh, tapos. Oh, tapos.
Target acquired.
Oh, tapos. <laughs> Ubos, ubos sila. <laughs> Ubos yung mga supot.
Mega kill.
Ubos yung mga supot ang puta. <laughs> Ano, ha? Kala nyo, kaya nyo ako ng mga siraulo kayo, no? Ano, ano, ito shotgun, oh. Yeah! Oh.
One shot fire.
<laughs>
Ender down.
Pisti ka ni Maloy. Oy, Arcel Abidans, what's up?
Victory!
Thank you so much for sharing my stream, mga pre. Yuri Bonggol. Di ba yan, kasimple, pre? Sabi mo, kita mo, pabigat. Saan dyan? Dyan, saan dyan ang pabigat? Tingnan mo mabuti, saan dyan ang pabigat? Isip-isipin mo nga, saan dyan ang pabigat? Ha? Ako yung nasa middle. Ibig sabihin, ako yung nasa middle. Ako yung pinakamalakas. O, di ba? O, let's go. Another, kan tayo, quit.